Magandang araw mga kasabong. Ito naman muli si Laban Sabungero. So ang ating tatalakayin ngayon ay ang pagkakamali sa pagbibigay ng suplemento sa ating mga alagang manok pansabong. Ano? So kayo po ba ay mahilig magbigay ng suplemento? Ito po yung pwedeng magiging kamalian ninyo. Una, bigay kayo ng bigay kahit wala namang kulang. Kung kumpleto at balanse na ang feeds ng inyong manok pansabong, ay wag na po ninyong bigyan ng suplemento. Kasi ang sobra pwedeng maging lason sa manok. Lalo na sa atay nila at bato ng ating mga manok pansabong. Pag sobra, ano. Tsaka sabay-sabay ang dami ng suplemento, no? Mali din 'yon. Mali din 'yon. Ang katawan kasi ng manok ay may limitasyon kapag hinalo-halo mo ang mga suplemento. Ayan po. Magiging toxic din yan or magdudulot po ng stress ng inyong mga manok pansabong. Ang pangatlo po natin ay ang pagbibigay po ng mali ang dosage. Ayan. Ang suplemento ay parang gamot yan, no? May tamang sukat, nagbase din sa edad, sa timbang, at saka kondisyon. So, dapat basahin ninyo kung ano yung direction ng gamot. Huwag lang na bigay kayo ng bigay, hindi alinsunod po doon sa sinasabi po ng gamot. Ayan po. Iba-iba ang prescription, direction po ng ating mga gamot. Ano? Ayan. So, pang-apat mga kasabong, no? Pagkakamali ninyo sa pagbigay ng suplemento ay ang walang schedule or cycle. Example na lang, ano? Example, no? Ang direction, it should be given successive 3 days in a month. So, ibig sabihin, hindi kayo sumunod. Gaya ng sinabi ko, sundin ninyo yung prescription. Pag sinabing 5 days, saka kayo, pag walang epekto yung gamot, saka kayo magbigay na naman ng spectrum na mas malakas. Ganon po yan. So, sundin natin ang gamot. Mga kasabong, yung gamot natin or suplemento natin ay may iba-ibang brand yan. Iba-iba din ang gamit.
And then, pagka nagpapalit ka ng nagpapalit, iba ngayon, iba naman bukas, ay tandaan natin mga kasabong ng ating manok, hindi po yan laruan. Ayo, pabago-bago. So, nawawala po ang stability sa loob ng sistema niya. Ayan. Kaya, kung ngayon, ginagamit nyo hanggang 3 months or 5 months. Saka kayo magpalit pag wala talagang epekto. Parang ganun lang yun. Ayan. At saka mga kasabong, gumagamit kayo, ginagamit ninyo kahit may sakit ang manok. Huwag na kayong gumamit, no? Pag may sakit ang manok, huwag na ninyong bigyan pa ng supplement, no? Ang isusupply nyo na lang ay ang yung pang sakit mismo ibigay ninyo. Ang kamalian din po sa pagbibigay natin ng suplemento ay ang hindi po nasunod yung edad. Iba din sa sisiw, sa stag, sa kakiril, iba yan. Sa kak, iba yan. Sa inahin, iba yan. So, basahin nyo lang ang prescription at saka direction. Hindi sinasabay sa tamang feedings at water management. Ayan. Tsaka ito pa yung kamalian natin, no? Maling pagbudbud, ano? Budbud system, tansyahan. Hindi po tansya po mga kasabong. Mayroon niyang describe na dami. Like for example, 5 ml of supplement, ilagay mo sa isang litro. Mayroon, hindi lang budbud ka ng budbud without thinking kung gaano kadami yun, hindi mo na tansya. Yun nga yung tansyahan system, yan, isa din yan sa pagkakamali natin sa pagbibigay po natin ng suplemento. Dahil naglagay nga tayo, ang akala natin okay na yan, pero nagkulang po yan sa dami. So, baliwala lang din po yan. Ayan. So, ang kamalian din po ang maling storage. Kung makita ninyo yung mga suplemento natin, mayroon doon nakalagay na storage kung ilang porsyento po ang degree Celsius na storage niyo. Hindi lang yung itatapon ninyo na arawan yung gamot. Mawawala po ang bisa niyan. So kailangan sa ano natin, supplement natin, nakalagay doon kung anong storage na degree sa temperature niya, yun po ang susundin natin para effective po ang gamot. Ayan. Ayan. And then mga kasabong, Pagkakamali sa pagbigay ng suplemento sa ating mga alaga ay ang pagbibigay po na mali ang timing, no? Mali ang timing. Pag sinabing ibigay mo lang ito sa umaga at huwag sa hapon, yun ang susundin para may timing yung gamot. Hindi lang nagbibigay tayo, mayroon niyang sinasabi na timing sa oras. Ayan. Kasi pag hindi na-absorb po ng maayos ang binibigay ninyo na suplemento. Ayan. And then mga kasabong, pagkakamali sa pagbigay ng suplemento sa ating mga alaga ay ito po yung paggamit po natin ng expired na nagamot. Ayan. Kasi nga, hindi natin tiningnan na expired na pala. Ayan po. So again mga kasabong, pagkakamali sa pagbibigay ng suplemento sa ating mga manok pansabong, walang dapat tansyahan, huwag nyo nang ibigay kung maganda na ng pakain, and then sundin ang prescription, sundin po ang sinasabi ng gamot, sundin po ninyo. Depende po sa dami, walang tansyahan sa dami, kailangan sukat. Ayan. And then kung ano ang timing sa oras na ipainom ninyo or ibigay ninyo, yun ang sundin ninyo. Ang suplemento naman natin mga kasabong, iba-iba po ang gumagawa niyan, iba-iba din po ang veterinarian niyan. Kaya sundin ninyo kung alin yung studied nila dahil mawawala po ang epekto niyan pagka hindi natin sinunod. And then yung storage niya dapat sundin natin dahil isa din yan sa kamalian na mawawala po ang bisa ng ating suplemento. Ayan. And then mga kasabong, iwasan po ninyo na ma-overdose ang manok. Ayan. Baka masira din po yan. May overdose po yan. Maraming salamat pala sa ating mga viewers, lalong-lalo na sa ating mga subscriber. Sa wala pa, inanyayahan ko kayo para at least mabigyan ko kayo ng tips, ideas, and karunungan po tungkol sa sabong. Maraming salamat po sa inyo.